Ano? Tara, puntahan na natin yung mommy natin. Alam mo ate, okay din to na meron tayong time kahit once a week na makapag-lunch para, you know, to catch up.
Anong sasabihin mo?
Na hanggang dito na lang yung pagiging magkapatid natin. Dumistansya muna tayo sa isa't isa.
Bakit hindi mo siya tawagan, papuntahan? Malay mo, naliwanagan ng pag-iisip ni Aira. Makinig na siya sa'yo at willing na siya na magkaayos kayo.
Hindi na po muna siguro, Tinang. Bilang respeto na rin po dun sa request ni Aira. Kung gusto niya po ng space, bibigay ko na lang po yun sa kanya kaysa lumala pa po yung tampuhan namin.
Kaya mo bang tiisin na hindi kayo nagkikita o nagkakausap? Eh di ba nga, ang huling hiling ni Attorney Mer bago siya pumanaw, eh magkaayos kayong magkapatid.
Sakit din naman po sa akin na ganito yung sitwasyon namin ngayon. Pero kung ipipilit ko po kasi na maging okay na kami ngayon, nang hindi siya ready, baka lalo lang pong lumayo yung loob niya sa akin. Mas okay na po yung hindi nga kami magkabati. At least hindi rin kami magkaaway.
Ikaw ang bahala, anak, ha?
Focus na lang po muna ako dito sa kasong hinaawakan ko ngayon. Medyo extra challenging po kasi. Iba po ito dun sa mga nahawakan ko na nakaso dati. Kung noon, pinagtatanggol ko yung kliyente ko sa kriminal na nananakit ng ibang tao. Yun po yung nirereklamo ng kliyente ko eh. Alagad ng simbahan.
Sinisisi niya po kasi yung pari sa pagkamatay ng anak niya.
Ganun ba? Pero anak, sure ka ba dun sa basihan na nirereklamo ng kliyente mo? Nagsasabi kaya siya ng totoo?
Bakit niyo po natanong, Tinang?
Eh di ba nabanggit mo na namatay yung anak niya? O, eh di ibig sabihin nun, nagluluksa pa siya. Anak, hindi kaya dahil magulo pa ang isip niya at naghahanap siya ng masisisi?